Na to, na to. Wala namang kadahon-dahon nasa taas.
Antipolo.
Mga one hundred years na yun, mahogany na yan.
Ano yung anong bunga niyan?
Antipolo, yung ano siya, parang hindi.
Nakakain.
Yung para siyang langka din na ano, may tinik-tinik na bunga.
Gasol.
Santa Lucia Falls pala to eh, no?
Oo.
Santa Lucia.
Ah, magaling nagsulat. Dinugsusungan, no?
Ang kulit eh.
<laughs> Nalagyan pa nga ng araw eh. Nakutkutan na eh.
<laughs>
Pinakil.
Panahon na para magtampisaw. Kaya tara na mga paps. Grabe, sobrang lamig dito. Manginginig ka talaga sa lamig. Sobrang lamig ng tubig dito sa Santa Lucia Falls kasi napapalibutan ng mga punong kahoy na malalaki at marami ding mga bato. Kaya tayo na mga paps at tayo ay magtampisaw na.
Sana all.
three hundred eighty meters.
Meron po ito.
Lawaan o Nara?
Hindi rin nara. Malaw ako.
Ito, lawaan natin.
Ari kaya.
Laki eh.
Tingnan niya. Ari kaya. Tuwid eh.
Grabe no?
Ano? Ah. Ayun.
Ang ganda pagka tayo no?
Tuwid. Yan, ari, ano.
Tuwid eh.
Ano yan? Tuwid na tuwid. Ano?
Oh.
Dalawang puno. Eh, tatlo.
Hindi na. Hindi na tatlo. Ang daming puno mga tuwid.
Ano ka puno yan?
Hindi ko alam. Basta puno yan na nabubuhay dyan.
Hmm. <laughs>